Okay. Magandang araw ulit, mga kaibigan. Ito yung isang malaking mali sa pag-install ng aircon. Yung magpapa-install ka ng aircon, split type, tapos na-install na, saka mo siya lalagyan ng cabinet. Kung makita nyo, may cabinet dito. Yung lagayan ng mga file. Tignan nyo yung space niya, oh. Di ba? Tapos yung buga ng hangin, tatama siya dito. Kaya nung una, nung wala pa ito, malamig itong area. Ngayon, ang tagal bago lumamig kasi tumatama dito, tapos magbabounce yung lamig niya dito. Sa kanila mararamdaman yung lamig. Yan ang iwasan nyo. Pag nagpa-install kayo, dapat mas mauna yung mga cabinet bago nyo lagay yung aircon para hindi matatakpan yung aircon. Yan oh, napakalaking mali. Tapos yung mga naka-assign dito sa area, magreklamo bakit daw hindi tumatama sa kanila yung lamig kasi wala na siyang space, oh. Yan, oh. Ilang inches lang yan, oh. Mga 3 inches lang, oh. Yan, yung napakamalaki, laking mali. Guys, huwag niyo gayahin to, ah. Talagang madodoble gastos lang kayo dito pag ganito yung install. Yan, oh. Bago magpa-install, ilagay nyo dun sa hindi naharangan yung aircon para walang problema. Okay, magandang araw ulit, mga kaibigan.